Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Sa likod ng makinang na lungsod na ito ay karaniwan ka lamang na makakita ng mga ilaw na walang tigil na sumasayaw na tila nag-aanyaya sa mga turista at lokal na subukan ang kanilang kapalaran sa mga gaming table at slot machines. Pero sa sobrang liwanag ay natatabunan ang katotohanan na hindi lahat ng tao sa Las Vegas ay mayaman. Base sa report, ang mga Filipino sa state na yan ay tinatayang mahigit kumulang na 200,000. Katulad ng ibang mga lahi, karamihan sa mga Pinoy ay nagtatrabaho sa mga casinos bilang card dealers, slot machine techs, cashiers, waitress at sa healthcare industry. Maraming mga kababayan natin ang nagtatagumpay, pero merong iba naman na namumulubi dahil sa kanilang lifestyle at mga desisyon sa buhay. Ang Filipina na si Daisy Casalta ay isa sa mga taong alam kung papaano ang hirap magtrabaho sa ibang bansa. Base sa ulat, ito ay pinanganak noong taong 1986 at bunso sa magkakapatid. Ang kanyang kuya na si Ramil ay inilarawan itong masipag, mabait at sweet. Sa kadahilanan na ito ang bunso, ginawa nila ang lahat para protektahan ito. Sa katunayan nga, noong bata pa sila ay maraming beses na Ramil itong nailigtas sa kapahamakan. Ang pamilyang Casalta ay nanirahan ng tahimik sa probinsya at tulad ng mga taong gustong makaahon sa hirap, ang magkakapatid ay ginawa ang lahat para makatapos sa pag-aaral upang labanan ang kahirapan. Si Daisy ay naging lisensyadong nurse. Ito ay kalaunang natanggap sa isang ospital at sa loob ng ilang taon, kahit hindi kalakihan ang sahod ay nagtiyaga ito sapagkat alam niya na ang pagkakaroon ng experience ay isa sa mga bagay na makakatulong upang maabot ang kanyang mga pangarap. Pagkalipas ng ilang taon, si Daisy ay masayang nakarating sa Las Vegas. Ito ay naiulat na nagtrabaho bilang nurse sa Life Care Center na isang assisted living facility. Bagamat mahirap na malayo sa kanyang mga mahal sa buhay, naibsan ang kanyang pagiging homesick dahil napapalibutan siya ng mga Filipino kahit saan siya magpunta sa Nevada. Dahil sa natural na palakaibigan si Daisy, ito ay nagkaroon ng maraming mga kaibigan, kaya ang pamilya nito sa Pilipinas ay masaya.
Base sa ulat, kung ito ay hindi nagtatrabaho, ang Pinay ay madalas na bumiyahe at tuklasin ang iba't ibang lugar sa loob at labas ng Nevada. Sa loob ng halos 2 taon, masaya ang lahat na ito ay tila nakaka-adjust na. Si Daisy ay naiulat din na laging kinokontak ang kanyang kapatid at mga magulang sa Pilipinas. Ngunit noong January 10, 2014, ang mga ito ay nagtaka sapagkat hindi sila tinawagan o tinext nito na hindi normal. Kaya para makasigurado na ito ay nasa maayos na kalagayan, wala silang tigil sa pagkontak sa social media nito. Kinontak din nila ang mga katrabaho at mga taong alam nilang malapit kay Daisy. Pero ni isa sa mga ito ay hindi alam ang kinaroroonan ng Pinay. Ang ibang mga Filipino nitong kaibigan ay nag-alok na tumawag sa mga otoridad para magsagawa ang mga ito ng welfare check dahil ito ay baka may sakit lamang. Ngunit ang pag-asa ng pamilyang Casalta na makausap muli si Daisy ay maglalaho dahil lumabas ang ulat na ito ay patay na. Ang balita ay mabilis na nakarating sa pamilya ng nurse sa Pilipinas. Ang mga kaibigan, katrabaho, kahit ang pasyente ng Filipina ay talagang nagulat. Sa kadahilanan na sobrang limitado ng mga inilalabas na impormasyon ng mga otoridad para maprotektahan ang gumugulong nilang investigasyon, ang mga tao ay hindi napigilan ang kanilang sarili na mag-isip ng iba't ibang teorya tulad ng maaaring ito ay pinatay ng ibang lahi na may galit sa mga Filipino o yung tinatawag na hate crime, sapagkat ayon sa datos, dumarami ang ganyang klase ng krimen sa Amerika. Meron namang ilan na nagsabi na ito ay baka nanlaban nang pasukin ang kanyang apartment ng masasamang loob. Ngunit may pailan-ilan naman na nag-isip na marahil ay hindi na kinaya ni Daisy ang hirap ng pagtatrabaho sa ibang bansa at ang pagiging malayo at pressure ng pagiging breadwinner, kaya mas pinili na lamang nitong kunin ang sarili nitong buhay. Pero ang lahat ng teorya niyan ay isinantabi ng mga tao pagkatapos ibahagi ng mga pulis na ang nangyari sa 28 taong gulang na nurse ay hinahawakan na ng kanilang homicide unit na nangangahulugan na ang Filipina ay biktima ng isang krimen. Ang bangkay nito ay mabilis na idinaan sa pagsusuri at pagkatapos ng autopsy noong January 17, 2014, ang kaibigan nitong si Elizabeth Fisher ay nagpost sa sarili niyang Facebook account para humingi ng tulong sa kapwa niya nurses at mga taong nakakakilala kay Daisy. Ito ay nagbukas ng bank account kung saan pwedeng magbigay ng donasyon. Ang perang kanilang makakalap ay ibibigay nila sa pamilyang Casalta upang magastos para maibalik ang labi ni Daisy sa Bohol at magamit na rin ng pamilya nito sa burol. Sa tulong ng Filipino community doon ay nagsagawa rin sila ng vigil, nag-set up ng lugar para sa car wash at bake sale at lahat ng kita ay idadagdag nila sa pondong naipon.
It's mixed emotion, we miss Daisy. We're just very sad for Daisy. Sana matapos na para manahimik na rin lahat. Kasi di natin alam kung hanggang kailan to. But anyway.
Bukod sa pinansyal na tulong ay hiniling rin nila sa mga tao na ipagdasal ang mga kapamilya ni Daisy sapagkat bukod sa hindi nito napapanahong pagkamatay ay nalaman din nila na ilang araw pagkatapos itong patayin, ang lola ni Daisy sa Pilipinas ay pumanaw rin pala, kaya talagang napakabigat ng pinagdadaanan ng mga ito. Ang mga katrabaho naman ito sa Life Care Center ay nagkaroon din ng sarili nilang vigil na dinaluhan ng halos 100 mga tao. Doon ay inilala nila kung gaano kabuti at kasweet na tao si Daisy.
Malambing, mabait, nagpursige ng pag-aaral para makatapos. Gusto niya kasing iahon sa kahirapan ng magulang namin. Talagang napakabait ng kapatid ko. Wala naman siyang ginawang masama.
Nang inirelease ang autopsy report ay nalaman ng publiko na karumal-dumal pala ang ginawa dito. Sa tindi ng sinapit ito, ang ilan sa mga kaibigan ng biktima ay hindi maiwasang sabihin na kahit anong tindi pa ng galit nila sa isang tao ay hindi nila yun hihilingin na mangyari sa kaaway nila dahil brutal talaga ang nangyari. Sa mga litratong ito ay makikita mo na maayos na naiuwi ang labi ng Filipina sa bayan kung saan siya lumaki. Sa interview sa nakakatandang kapatid ni Daisy ay ibinahagi ni Ramil na para silang pinagsakluban ng langit at lupa dahil sobrang sigla nitong umalis ng bansa pero uuwi na lamang pala si Daisy na nakakahon na. Sa tulong ng pondong nakalap ni Elizabeth, ang pamilyang Casalta ay matiwasay na nabigyan nito ng tahimik na burol, pero sinabi nila na hindi sila titigil hanggat makuha nito ang hustisya.
Pero the way nga nawala siya, hindi pa namin matatanggap.
Noong March 12, 2014, mahigit 2 buwan pagkatapos mangyari ang krimen, sa kauna-unahang pagkakataon, ang publiko ay nakita ang hinihinalang salarin sa nangyari. Ang lalaking ito ay kinilalang si Richard Dahan na 40 taong gulang na Filipino din na isang naturalized American citizen. Ang ilan sa mga kaibigan ni Daisy ay nagulat at hindi makapaniwala na kayang gawa ni Dahan ng masama ang kanyang misis sapagkat saksi sila kung gaano kasaya ang mga ito. Ngunit para sa mga imbestigador, malakas ang pruweba nila na ito nga ang pumatay kay Daisy dahil sa nakalap nilang malakas na mga ebidensya. Si Dahan ay nahaharap sa kasong first-degree murder at kung siya ay mapatunayan nagkasala, ang Filipino ay maaaring maparusahan ng kamatayan.
Nang maganap ang preliminary hearing, ito ay nagplead ng not guilty na nangangahulugan lamang na gusto niyang labanan ang kaso sa loob ng korte at sa harap ng jury. Ang pamilyang Casalta ay masaya sa pag-usad ng kaso. Ngunit napurnada na naman ito dahil may nangyaring hindi inaasahan bago matapos ang preliminary hearing. Sa litratong ito ay makikita mo ang pagpasok ni Richard sa Regional Justice Center. Ngunit habang nangyayari ang hearing, si Las Vegas Township Judge Deborah Lippes ay napansin na tila litong-lito ang 40 taong gulang sa nangyayari sa loob ng korte. Nang tanungin ng hukom ang abogado ni Dahan ay sinabi nito na ang first language ng nasasakdal ay Tagalog. Kaya hindi ito makasabay kapag nagsasalita na ng English ang prosecutor, judge at kahit siya na sarili nitong abogado. Kaya ang hukom na nooy naniniwala na hindi nito talaga maintindihan ang kanilang mga sinasabi ay nagdesisyon na ipagpaliban ang pag-schedule ng kaso hanggat makakuha si Dahan ng Tagalog interpreter para ibigay dito ang patas na paglilitis. Ang mga tao ay hindi makapaniwala at pinuri nila kung gaano ito kagaling umarte. Para sa kanila ay fluent si Dahan sa English sapagkat nakapasa ito sa English test nang ito ay mag-apply para maging naturalized American citizen. Pero kahit ano pa man ang kanilang mga comments ay hindi yun nakaapekto sa desisyon ng judge na naniniwala na hirap na hirap talaga si Dahan na intindihin ang sinasabi ng mga tao. Nang makakuha ito ng interpreter ay wala namang nangyaring paglilitis sapagkat natakot si Dahan na kapag inilaban niya ang kaso sa harap ng jury ay maaaring hindi lamang siya matalo pero baka parusahan din siya ng kamatayan. Kaya tinanggap niya ang plea deal na inialok sa kanya ng prosecutor kapalit ng pagtanggal ng parusang kamatayan. Bagamat walang kapamilya ni Daisy ang nakadalo sa sentencing hearing, ang kapatid nito na si Ramil ay ibinahagi sa media kung papaano nagsimula ang love story ng dalawa. Ayon dito, sina Daisy ay nagkakilala sa Pilipinas. Ang pamilyang Dahan ay merong resort na pagmamayari sa Bohol. Ayon kay Ramil, nang malaman nilang magkarelasyon na ang dalawa ay hindi nila ito tinutulan sapagkat ang nurse ay nasa tamang edad na. Pero nang sabihin ng 24 na taong gulang niyang kapatid na engaged na ito sa 37 taong gulang ni si Dahan ay nagulat sila. Kaya hindi nila pinigilan ang kanilang sarili at sinabi na hindi nila gusto si Dahan. Pero kahit hindi boto ang kanyang pamilya, si Daisy ay ipinagpatuloy pa rin ang pakikipagrelasyon dito. Pagkatapos ng proposal ay inayos na nila ang kanilang mga papeles. Nang maaprubahan ang fiancé visa, si Daisy ay binahagi sa kanyang pamilya na huwag mag-alala sapagkat mabuting tao si Dahan. Si Ramil na hindi talaga boto dito ay masinsinang kinausap ang kanyang kapatid. At katulad ng dati ay sinabi niya na hindi niya talaga gusto si Dahan at malungkot silang lahat sapagkat mapapalayo ito sa kanila.
Pero si Daisy na mahal na mahal talaga ang kanyang fiancé ay hindi nagbago ang isip. Ito ay lumipad patungong Estados Unidos at noong 2011, ang dalawa ay nagpakasal sa Las Vegas. Pero dahil sa dumating ito gamit ang fiancé visa, hindi kaagad nakapagtrabaho si Daisy sapagkat kinailangan pa nitong hintayin na maaprubahan ang kanyang green card. Kaya sa loob ng ilang buwan at halos isang taon, si Dahan lamang ang nagtatrabaho para sa kanila. Base sa ulat, ito ay nagtatrabaho bilang chef sa isang strip resort sa Las Vegas. At katulad ng mga taong bagong kasal, dumaan din sa honeymoon phase o stage ang dalawa, kung saan madalas silang makitang masaya na kumakain sa mga restaurant at bumabiyahe sa iba't ibang lugar. Pero ang honeymoon stage ay mabilis na natapos. Kung para sa iba ay swerte si Daisy sapagkat nagkaroon ito ng asawa na nasa Amerika, ang hindi naman nila alam ay komplikado ang sitwasyon ni Dahan. Ayon sa ulat, ang kita nito sa pagiging chef ay kulang na kulang para mapunan ang lahat ng kanilang mga pangailangan. Pero mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang malaman ni Daisy na kailangan pa nilang mas magtipid dahil meron palang anak si Dahan sa dati nitong kinakasama. Ibig sabihin, buwan-buwan hanggang sumapit ang 18 kaarawan ng mga bata ay kailangan ni Dahan na magbigay ng child support. Kaya sa liit ng natitirang sahod ay nagkasundo silang dalawa na lalo pang magtipid para makakain at hindi mapatalsik sa kanilang apartment. Kaya ang nurse na si Daisy ay ginawa ang lahat para matulungan ang kanyang asawa. Nang makuha nito ang green card, ang masipag na Pinay ay mabilis na nakahanap ng trabaho. Ang sahod nito ay naging malaking tulong sa kanilang mag-asawa. Pero ang ginhawa na kanilang natamasa ay naging panandalian lamang dahil ang madalas nitong pagpunta sa ospital ang naging rason kung bakit ito natanggal sa trabaho. Nang si Dahan ay nabigyan ng bagong atay sa pamamagitan ng kidney transplant, ay nagdoble kayod si Daisy sapagkat siya lamang ang tanging taong may kakayahan na kumita. Ayon sa prosecutor, bukod sa pagkain, pagbabayad ng renta, si Daisy na rin ang nagbabayad ng child support sa dalawang mga anak ni Dahan para hindi ito maidemanda. Pero ayon kay Ramil, kahit kayod kalabaw na nga ang kanyang bunsong kapatid at wala ng oras para sa kanyang sarili, si Daisy ay mas lalo pang na-stress dahil ang asawa nitong si Dahan na nagre-recover mula sa operasyon ay madalas ang pagrereklamo. Ito ay mas lalo pang naging reklamador dahil nahirapan itong makahanap ng trabaho. Ngunit ang simpleng reklamo ay nauwi na sa pananakit. Ayon kay Ramil, sa tuwing tatawag ang kanyang kapatid, ay lagi nitong sinasabi na lumabas na ang totoong kulay ni Dahan. Inamin nito na siya ay sinasaktan ng kanyang asawa. Ibinahagi din ni Daisy na ang kawalan ng pera, hirap nito sa paghahanap ng trabaho ay unti-unti itong naging praning at nag-isip si Dahan na balang araw ay iiwanan niya ito para sa ibang lalaki. Kaya wala itong tigil sa pagbabanta na kung makaisip ito na makipaghiwalay ay papatayin siya nito.
Ayon kay Ramil ay wala naman silang magawa sapagkat napakalayo nila sa kanilang bunso. Pero kung malapit lamang ito ay sinundo na nila si Daisy para hindi na ito namatay. Sa loob ng korte ay nabunyag na kahit siya ay sinasaktan na, ni isang beses ay hindi humingi ng tulong si Daisy, pero nagawa nitong mag-open sa kanyang katrabaho na si Elizabeth. At katulad ng mabuting kaibigan, pinayuhan siya nito na kung sa tingin niya ay nasa peligro ang kanyang buhay, ay wag na siyang magdalawang isip at iwanan si Dahan. Sinunod niya ang payo at lumayas si Daisy sa apartment. Pero katulad ng ibang mga babaeng nakaranas ng pang-aabuso, ay nakumbinsi siya ni Dahan na bumalik dahil sa pangakong binitawan nito na siya ay magbabago na. Ngunit ang pangakong yan ay hindi nangyari dahil mas lumala pa ang pananakit at pananakot ni Dahan sa kanya. Habang ang Pinay ay laging nakangiti, ang hindi alam ng kanyang mga katrabaho at pasyente ay mabigat na pala ang kanyang pinagdadaanan. Nang mapagtanto nitong wala na talagang pag-asang magbago ang abusado niyang asawa, kahit sila ay nakatira pa sa iisang bubong, ay lakas loob si Daisy na lumapit sa divorce attorney na nag-draft ng divorce papers. Ngunit ang mga papeles ay hindi naman pinirmahan ni Dahan. Pero kung inilarawang abusadong tao si Dahan, para naman sa kanyang kampo, ang kontrabida sa kwento ay si Daisy. Sa sinumpaang salaysay ng nasasakdal, inamin nito na meron nga silang problema sa pera ng kanyang asawa. Sinabi nito na ang hindi niya pagkakaroon ng trabaho ang punot dulo ng kanilang pag-aaway. Pero laging nagagalit si Daisy kapag kinakausap niya ang nanay ng kanyang mga anak. Sinisi pa ni Dahan ang biktima at sinabi na si Daisy ang dapat sisihin sa kanyang sinapit. At para mapababa ang sentensya, ang taktika ng kampo ni Dahan ay sirain ang pagkatao nito. Ang biktima ay tinawag na gold digger at user sapagkat ginamit lamang nito di umano si Dahan para makarating sa Amerika. Nang ito ay nagkasakit, sinabi ng salarin na simula nang siya ay mawala ng trabaho ay minaliit na siya ni Daisy at harap-harapan siyang binabastos nito. Di umano'y halos araw-araw din siyang binubungangaan nito dahil wala silang pera. Inamin din ni Dahan na hindi niya dinidibdib ang mga sinabi ng kanyang asawa. Pero ang talagang nagpagalit sa kanya ay ang paulit-ulit nitong pagsasabi na gusto na nito ng divorce. Sa korte ay sinabi ni Dahan na sa kultura ng mga Filipino ay hindi katanggap-tanggap ang divorce. Para sa kanya ay napakahalaga ng kasal dahil yun ang nakita niya sa kanyang mga magulang. Kahit mabigat at marami ang problema ay hindi naisip ng mga ito maghiwalay. Kaya dapat ganun din ang mangyari sa kanilang pagsasama. Ngunit kahit anong pakiusap niya kay Daisy ay gusto na talaga nitong makipaghiwalay.
Noong January 10, 2014, inamin ni Dahan na pagkatapos nilang kumain ng tanghalian, si Daisy na pumunta sa kusina ay nagalit na naman. Sa tindi ng nararamdaman nitong emosyon ay nagmakaawa ito sa kanya na pirmahan na ang divorce papers. Pero ayon kay Dahan, hindi siya papayag sa divorce dahil para sa kanya, ang kanyang mga kababayang Filipino ay gagawin siyang sentro ng katatawanan. Kaya sa halip na iwanan si Daisy, ay mas pinili niyang patayin ito para hindi matuloy ang kanilang hiwalayan. Inamin ni Dahan na kinuha niya ang malaking kutsilyo sa dishwasher at inatake ang kanyang asawa. Pero sa kadahilanan na nanlaban ito ay kumuha pa siya ng dalawa pang kutsilyo at tinadtad ng saksak ang kanyang asawa. Si Daisy ay napuruhan sa ulo, leeg, labi at pisngi. Sa tindi ng kanyang ginawa ay idineklara itong dead on the spot. Ang nakakagulat ay pagkatapos nitong patayin si Daisy, si Dahan ay nag-shower pagkatapos ay bumiyahe patungo sa police station kung saan ay kusa siyang umamin na siya ang pumatay sa kanyang misis. At sinabi pa nito sa mga detectives na wala siyang babaguhin sa mga desisyon niya sa buhay at kung may pagkakataon ay uulitin pa niya ang ginawa niya sa kanyang misis. Nakiusap si Dahan sa judge na babaan ang sentensya sapagkat nagawa niya lamang yun dahil sa paniniwala na ang mag-asawa ay hindi dapat naghihiwalay. Pero ang pagsusumamo niyang yan ay hindi pinakinggan ng hukom. Si Dahan ay pinarusahan na makulong sa loob ng 2 dekada at dinagdagan pa yun ng judge ng 8 hanggang 12 taon dahil sa paggamit niya ng 3 kutsilyo sa krimen. Tinangka pa nilang mag-appeal pero ang mga hukom na tumingin ng kaso sa Court of Appeals ay sumang-ayon na tama ang desisyon ng unang judge.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.